Ito na ang pinaka nakapangingilabot at nakakatakot na video na viral sa internet.
What the hell? Oh shit. What the fuck? Shit. Oh fuck. What the fuck?
Away from a supermarket, electronics store, and convenience stores.
Mula sa isang Japanese ghost at iyak ng bata o tiyanak sa riles ng tren.
Hello? Right. Oh, hell no. Hell no.
Well, kung ready ka na, ay tara! Ang TikTok creator na si Antonio Yamada ay nag-upload sa TikTok nito ng buhay sa Japan at mga available homes and real estate sa bansa. Isa sa mga videos nito ay nagpapakita ng pagtour ni Antonio sa isang affordable 4-bedroom home na makikita sa Fukuoka City, Japan. Nang nasa loob na nga siya ng bahay, ay ito ang mangyayari.
Here's what $760 gets you in Fukuoka, Japan. Now today we have a classic Japanese home, starting with a very nice tatami room. A monthly rent of Juni Manen. This 4-bedroom home is in a wonderful location. 3-minute walk away from a supermarket, electronics store, and convenience stores.
Nakita mo ba? Well, hindi rin ito napansin ni Anthony. Nang makapasok siya ay isang shadow ang gumalaw at nanatiling nakatayo sa Japanese translucent style wall. Pero nang pumunta si Anthony sa likod ng wall ay walang ano o sino man ang naroroon. Sa katunayan ay hindi nga ito napansin ni Anthony hanggang sa dumami ang comments nito kung bakit nga siguro napakamura ng renta sa ganitong bahay na nakatayo pa sa isang popular city o syudad ng Japan. Malamang sa malamang ay ito ang dahilan. So isa kaya itong Japanese ghost caught on camera? Gusto mo bang tumira sa murang apartment gaya nito?
Sa video ito ay mag-isa ang lalaki sa loob ng bahay niya nang biglang may mangyayari na namang kababalaghan. Di umano ay hindi lang ito ang unang beses na nangyari ito sa loob ng bahay niya. Habang nasa itaas siya ay bigla na lamang siyang makakarinig ng loud bang mula sa ibabang palapag ng bahay. Dahil sa hindi sigurado kung ano ang kay kagagawan nito, ay kinuha niya ang cellphone upang i-record ang pangyayari. Well, ito ang actual footage.
Hey guys, Bloodsack 12 here. I've been hearing some sounds in my house, and I feel like I should record this and try to be quiet here. Fuck. <laughs> Yeah, like that. You hear that? Fuck. Hello? Oh, what the hell? Oh, shit. What the? Come on, come on. Oh, shit. What the fuck? What the fuck? Alright. I'm going back out there. I've been here for a little bit. I'm gonna see. Be quiet here. I just need to go upstairs and get some of my stuff and leave. Christ. What the fuck? Shit. Oh, fuck. What the fuck? Stop. Fucking stop. Stop!
Bigla na lamang nagsitapunan ng mga gamit nito sa loob ng bahay at one point ay isang malalakas na katok ang naririnig nito sa pintuan.
Stop. Fucking
Takot man ay kinumpronta pa rin niya ito at nang bubuksan na nga niya ang pintuan ay biglang may tumulak sa kanyang unseen force.
stop. Stop!
Dito na niya nabitawan ng kamera at nagtatakbo sa takot. Sa kasamaang palad ay ito ang una at huling upload ng lalaki at hindi na ito nasundan pa. This one may remain a mystery.
Oh fuck. What the fuck? Come on, bro. Stop. Fucking.
Ang tunnel na ito ay makikita sa Ohio. Ang old tunnel na ito ay sinasabing extremely haunted. Ayon sa kasaysayan nito, isang babae ang dala-dala ang baby nito habang naglalakad sa riles sa kalagitnaan ng gabi. At sa hindi inaasahan ay nabunggo ang mag-ina ng paparating na tren. Dito na nagumpisa ang mga sabi-sabing ang multo ng babae at baby nito ay siyang nagpaparamdam sa tunnel. Marami sa mga taong nagagawi sa tunnel ang nagre-report na nakakakita sila ng ghostly figure ng isang babae na hawak-hawak ang isang baby. Ang iba naman ay nagsasabing nakakarinig sila ng mga hagulgol at pag-iyak sa paligid ng tunnel. Dito na tinawag ng mga lokal na taong nakatira rito ang tunnel sa nakakatakot na bansag, The Cry Baby Tunnel. Kaya naman ang Facebook user na si Levi ay naintriga sa story ng tunnel at nagpasyang mag-explore sa Cry Baby Tunnel sa kalagitnaan ng gabi. At gaya nga ng inaasahan ay hindi maganda ang mangyayari.
So I've been down in here in a place called Crybaby's Tunnel. It's a place, it's local around my area. And they say she got hit on the tracks with her baby, or her body was dumped right there in the creek down here. There's something dead right there. Bro, there is something dead right there. A deer. It's a dead deer. I've been out here forever trying to get stuff, bro. This place is spooky. Is anybody out there? Hello? Right.
Oh, hell no. Hell no. Hell no.
Mula sa kadiliman ng paligid ng tunnel gamit-gamit lamang ang flashlight ay biglang nakarinig si Levi ng baby na umiiyak. Dahil sa familiar si Levi sa story at kasaysayan ng tunnel ay mabilis na nga siyang napatakbo.
Oh, hell no. Hell no.
So ang mga iyak kaya na naririnig ni Levi ay galing sa baby kalunos-lunos na aksidente at nawalan ng buhay sa creepy old rail tunnel. At ang multo rin kaya ng mama nito ay naroroon din at naghihintay na lamang na may pumunta at lumapit.
Oh, hell no. Hell no.
Ang footage namang ito ay nakuna ng isang security camera na nakalagay sa kwarto ng mga batang babae upang mabantayan. Pasado 3 a.m. ng madaling araw ay nabulagta ang mga magulang ng batang babae dahil nagtatatakbo ito sa kwarto nila na takot na takot. Nanginginig pa itong sinasabing takot na takot siya sa nakita nito sa kisame. Inakala ng ama nito na maaaring isa lamang itong insekto at muling pinabalik ang batang babae sa kwarto at matulog. Magpagayon pa man, nang i-check at i-review nila ang footage ay magugulat sila sa nakapture ng CCTV camera. Makikita ang ilaw na nagpapatay sindi. Maririnig din na tila ba may pumipindot ng switch nito pero wala namang tao sa loob dahil makikita ang parehong anak nitong natutulog. Maging siya at ang asawa nito ay nasa loob ng bedroom. Makikita rin ang batang nagising at tila ba may tinitingnan sa kisame na siyang sinasabi nito sa ama. Dahil sa napagtanto na nga nitong may kakaiba at nakikita ang anak nito ay nangilabot siya at natakot para sa kaligtasan ng mga anak niya. Patuloy pa rin ang mga kababalagang nagaganap sa loob ng bahay nila, partikular sa kwarto ng mga bata. Kaya naman nagpasya na siyang ilipat ito, pero mukhang hindi ito titigil nang biglang ito naman ang mangyayari.
Makikita ang isang distinctive orb na siyang nagpalibot-libot sa kwarto at makaraang mawala ito ay tatlong knocking sound ang maririnig. Makalipas pa isang gabi, ito naman ang na-record nila. Sa sumunod na gabi ay nakatatandang anak naman nito ang nagising at ramdam na tila ba may humahawak sa kanya. Panoorin mong maigi. Makikitang tila ba may humila ng paa nito kaya agad siyang nagising. Tumingin siya sa paligid sa pag-aakalang maaaring ang aso lamang niya ito. Pero walang aso o sino man sa loob. Dahil dito ay nagpasya na nga ang tatay nilang i-upload ang video sa pagbabakasakaling may makapagbibigay ng kasagutan sa mga nangyayari. Simula nang lumipat ang pamilyang ito sa panibago nilang apartment ay nagumpisa na nga silang maka-experience ng strange unexplained activity. Di umano ang mga furniture na gamit nila ay kusang nagsisigalawan. Ang laruan ng anak nila ay biglang umaandar. Bigla na lamang din nilang naririnig ang tunog ng pintuan at cabinet na nagbubukas sara ng kusa. Isang araw ay biglang nakarinig ang padre de pamilya ng kakaibang tunog sa kwarto ng anak nito. Gusto niyang makakapture ng paranormal evidence sa kanilang apartment. Kaya naman kinuha nito ang cellphone at nagumpisang mag-record. Ang makakapture nito ay talagang makapanindig balahibo nga.
So me and my wife have been living in this apartment for about 6 months now. For the past 2 weeks, some weird things have been happening in our son's room. So I wasn't record, but I actually came here to feed the cats. We have 2 cats. So I came over to feed him, and I noticed that in his room, my son's room back here, cats, I can hear his toy being played, and it was not on before.
And it is playing right now. And I don't know why it's playing right now. I didn't leave it on. But even if I did leave it on, like I'll turn it off. Even if I did turn it on, it wouldn't automatically play. You'd have to, even if I brush over the keys, it doesn't really go. So you'd have to really press the button and it was not on, and it turned on, and I could hear it. And that's why I started recording. And now that I'm looking around, I was like, there's stuff knocked over. This plant's knocked over, this fake plant's knocked over. It's on the ground. The wipes are on the floor. I don't know what is going on. And there is no one here. I'm here by myself. There's nothing, nothing here. Did you see that? Am I insane? Am I insane? Someone just walked by the window, and I will go out there and show you that no one is here. This door is locked. This is the door you're just looking at. This door is locked. There's nothing out here. Nothing. There's a closet door. This is also locked. I don't think we've ever opened that door. It's always been locked. Just the weirdest things are happening.
Biglang umandar ang electronic toy ng kusa at habang kinukunan nito ang paligid ng kwarto ay isang shadow ang makikitang dumaan mula sa balcony window. Ipinakita ng lalaki na walang tao sa labas at walang sino man ang maaaring magtago sa balcony. Sa katunayan, napakataas ng bintanang ito, 12 feet off the ground. Malabong may makaakyat dito at mabilis na mawawala matapos magmadaling tingnan ito ng lalaki. Sa pagsapit ng gabi sa araw din iyon ay nakareceive naman siya ng notification mula sa kamerang nakalagay sa kwarto ng anak nito. Chinek nito ang feed at mangingilabot sa matutuklasan niya.
If you look really closely, the rocking chair starts to move. It's in the corner. You can see it's very slight. It's very slight. But you can see the moving. It's rocking on its own. There's no one there. Everyone is at my mom's house right now. Everyone's at my mom's house. And then the wipes fly off the dresser. And then the hamper, our baby's hamper falls over. Like, what is going on? No one's there. What is happening?
Ang rocking chair sa kwarto ay makikita ang gumagalaw na tila ba may nakaupo rito. Maya't maya pa ay ang baby wipes naman ang tumilapon at tumumba naman ang gamit. Ayon kay Joey, nag-umpisa na nga silang magplano na umalis sa apartment. Pero ngayon ay nanatili na lamang muna sila sa bahay ng ina ni Joey.
August 20, 2024, isang lalaki ang iniimbestigahan ng bahay nito kasama ang kapatid at kaibigan matapos makaranas ng mga strange activity sa bahay. Palagi silang nakakakita ng mga gamit at shadow figures na gumagalaw sa loob ng bahay. Di umano ay lumipat sila kasama ang pamilya nito sa England 25 years ago. Dito nakabili sila ng isang hotel na di umano ay haunted. Ang mga guest ng hotel ay nakakaranas ng kababalaghan at ang nakakatakot pa ay bigla na lamang silang nakakakita ng figurang nakaupo sa dulo ng kama nila. Simula ng mga pangyayaring ito ay tila ba sinusundan na sila ng entity. Isang gabi habang iniimbestigahan nila ang bahay ay may makakapture silang talagang makapanindig balahibo.
Hi gang, we're at Jed and Dave's house doing another investigation because things have been seen here last year when we was up here. And it was quite creepy, so we're just going to do another investigation now, a little one. See what we can find.
Yeah, we're using the night vision camera on the SLS, so that's why they're stood behind me, <laughs> because we don't want to keep mapping them.
Exactly.
We want to see what we can map ourselves.
Just have a look around the room, Dave. You never know. I mean, we caught some orbs in here last time we was up here. It was weird.
Yeah, I'm hoping to see some orbs now.
Yeah, you never know.
Going back.
It's stuck on two of the K2 meter.
K2, what does that mean?
Yeah, we've got Jed behind us doing the K2 and he's got a couple of lights on it, you know, so we don't know.
Yeah. Oh, all we can do is just keep going past and see.
Yeah, just have a look round.
Whoa!
What the hell? Did I just see something or am I imagining that?
I don't know, let's go.
What the hell? I don't know. It was, to me, it looked like a face, Dave.
I thought I saw something.
That was really quick, but really spooky.
That
I don't know, it seemed like a face, but I could be wrong.
was.
I won't say for definite.
What a face?
It seemed like one, yeah.
Yeah.
Oh, don't talk bollocks. You see the face?
I don't know, we'll have to look back on the video.
I don't know, we'll have to review it, but that was really weird.
Well, this is stuck.
I thought I saw something.
Peer around the door.
Peering, yeah, peering on the door.
Well, this is stuck on two.
I know we've got a towel here.
Yeah, this is stuck on two of the door.
But like,
But we've got a towel. Could it be that?
Isang maputlang mukha ang nakita ng isa sa kanila na nakasilip sa likuran ng pintuan. Pero nang muling itutok ang kamera ay wala na ito. Kung pagmamasdan ay may mahaba itong buhok, walang ibang tao sa bahay maliban sa kanilang tatlo. Kung ano o sino man ito ay hindi na sila nanatili pa sa bahay at nakitulog na lamang sa kaibigan. Labis silang natakot sa nakuna ng kamera. Makaraan ng ilang araw ay muling bumalik ang lalaki na mag-isa. Muli siyang nag-imbestiga at gaya ng inaasahan, hindi ito magiging maganda.
Right. Doing a little bit of an investigation.
Been doing it for a while, but I'm on my own tonight, and the house on my own, it's so creepy, it's terrible. See, we've seen a figure in the living room behind the door. Oh, for what the with this crap? I'm sick of this thing. What the was that? I'm sick and tired of this house. It's horrible. Cat's up there. What are you doing up there?
Laking gulat niya nang makita nito ang isang black shadow figure na sumilip mula sa likuran ng staircase. Sa panik at takot ay nagtatatakbo ito sa kabilang kwarto. Nakunan din niya ang pusang nasa itaas na tila ba takot din sa nakita ng lalaki. Dahil sa mag-isa lamang siya, hindi siya naglakas loob na puntahan ito at alamin kung ano ang nakita niya. So maaari kayang sinundan siya at ang kapatid nito ng entity nakita nila sa hotel. Ano sa palagay mo? Ang lalaking ito ay nagtatrabaho bilang babysitter upang matustusan ang gastusin, pero hindi niya inaasahang makakaranas siya ng nakapangingilabot na pangyayari. Sa unang video nito ay pinaliwanag ng lalaki pasado 10:26 p.m. nang maputulog nito ang mga bata. Bigla na lamang siyang nakarinig ng mga tawanan mula sa paligid ng bahay. Labis siyang nairita dahil pangatlong beses na niyang sinasabihang matulog ang isa sa mga bata. Pero labis pa siyang nagtaka nang mapagtanto niyang nagmumula ang laughter sa silid ng mga inaalagaan nito. Chinek nito ang baby monitor at magugulat sa makikita. Tila ba someone or something ang nasa baby crib na gustong abutin ng bata. Dahil dito ay tumakbo si Tana at tinignan kung ano ito. Sa kabutihang palad ay nasa maayos naman daw ang bata. Well, ito ang isa pang upload ni Tana. Panoorin mong maigi kung mapapansin mo.
Alright, here's an update on my last TikTok. Okay, so I ran upstairs to check on the baby, and she was fine. I didn't tell the parents because I didn't want them to think I was crazy. And I'm not a superstitious person, but ever since then, I felt off.
Habang nag-explain siya sa video ay makikita ang isang white lady na nakatayo sa likuran niya at tila ba sinusundan siya. Sa follow-up footage pa nito ay sinabi niyang kinontak siya ng parents ng mga bata dahil mayroon daw nangyaring kakaiba sa kanilang anak. Upang ipagtanggol ang sarili ay agad na ipinakita ng lalaki ang footage na nakunan sa kwarto. Sa katunayan ay nag-viral ito at kumalat pa ito sa news. So ano sa palagay mo, kamulti? Isa kaya itong supernatural? Let me know in the comment. Don't forget to like, mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay message na lamang kayo. See you again.